Usap-usapan online ang isang billboard tungkol sa break-up. Tingin ng iba, public stunt lang ito. Pero kung totoo man, dapat bang ikabahala ang ganitong grand uh, gestures sa pagmamahal? Para bigyan na muka balita, Mobile Journal, Mary Mon Reyes. Mga kapatid, ano ang gagawin nyo kung naka-LQ o lover's quarrel nyo ang special someone nyo? Tapos nagpa-billboard siya para sa in ka Baka may kakilala kayong ang pangalan ay nag-uumpisa sa letter D? Dahil agaw pansin ang parabang panunuyo niya sa kanyang special someone sa pamamagitan ng isang malaking billboard na makikita sa Eastwood QC. Huwag na tayo mag-break please, sabi pa nito. Baka kahit sinong marupok ay bumigay agad dito. Yun nga lang, hanggang sa ngayon ay misteryo pa rin kung sino ang nagpagawa nito. Sino man do, nagpa-billboard na siya Sino oh. yung dinayag? May mga hula ang netizens sa sabi pa ng iba, posibleng nang galing ito sa mga artistang fresh na fresh pa lang sa public ang break up. Habang ang iba naman, tinitingnan lang itong public stand o baka marketing strategy kung saan kahit na sinong may letter D sa unahan ng pangalan ay pwedeng gamitin ang paraphernalia sa kanilang rocky relationship. Pero one thing is for sure raw, maswerte ang taong pinagpagawa nito ayon sa isang couple na nakausap natin. Very ano, nakakilig siya. Kung sino man yung nagpalagay niyan, ang swerte nung pinaparingan niyan. Uh, special sa mga naman Yes po. Kaya yung po bang naiisip niyo po ba na gawin po yan kung may opportunity? Siyempre so, oo. Magkakaroon. Gagawin at gagawin. Ayon naman sa isang marriage counselor, maganda man ang grand gestures tulad nito na pinaggastusan, reminder daw na pag-isipan ang long-term implications nito. Pag nakikita ng partner mo na ganoon yung pagtrato ko sa kanya, na parang pag may billboard lang, tsaka siya importante. O pag may away kayo, tsaka lang siya importante. Billboard ka ng billboard, tapos every time na nag-away kayo, binumura mo yung partner mo, wala ano mangyayari, sayang ang pera mo. Mahalaga rin daw na baguhin ang mga pagkakamali dahil ano pa raw ang words kung walang action. At maging ready din daw sa responsibilidad kung very vocal kayo sa relasyon. The paradoxical thing about us human beings is when we feel accepted, then we change. Again, it's a process, not the outcome. If you have a very public relationship, you just have to learn how to handle that. Hindi naman daw kailangan gumastos ng malaki para ipakita ang pagmamahal sa isang tao. It's the effort and thought that counts daw po. Pero kung carry naman ang budget, why not? Mobile Journal Mary Monreyes po, hatid ang muka ng balita.